Ano raw yung masasabi ko sa mga driver o rider na nag-aangkas ng mga estudyante, especially ng mga taga-elementary, yung may mga anak, tapos isinasakay sa motor or sa sasakyan, mga koys. Dito sa Pilipinas, mga koys, meron lang dalawang batas na pumoprotekta o siyang nagpo-prohibit o nagre-regulate na mga patungkol sa kaligtasan ng ating mga anak o ng mga bata pagdating po sa pagmamaneho natin sa kalsada. Unang batas ay yung Republic Act one zero six six six. Ito yung tinatawag nating Children's Safety on Motorcycle Act of twenty fifteen. Ipinasa yan taong twenty fifteen, mga koys, no? So ayon sa batas na yan ay generally illegal talaga yung pag-carry ng mga bata sa isang motorsiklo. Kaya ipinagbabawal, lalo na kung halimbawa high density yung traffic, yung tinatawag natin nag-exceed ng sixty kilometers per hour yung takbo ng mga sasakyan. Maraming mga mabibilis na sasakyan, bawal talaga yung pag-aangkas sa motorsiklo ng mga bata. Pero hindi applicable ang batas na ito, mga koys, kung halimbawang nasusunod yung tatlong, ah, requirement or yung exemption. Halimbawa, ang bata na inangkas mo sa motor ay nangangailangan ng medical attention o yung emergency medical attention, kailangan isugod sa ospital, mga koys. Pangalawa ay kung ang bata ay kaya niyang i-reach yung kanyang paa doon sa foot peg ng motorcycle at kaya niyang yakapin yung driver, yung waist ng driver. So, pwede yon, no? Ina-allow yon. At pangatlo, syempre, kailangan ay meron itong suot na standard protective helmet, mga koys, no? Hindi yung bao helmet, kundi yung pangmotor na helmet na ipinapasuot din sa mga bata. Meron pong nabibili niyan, mga koys, no? So kapag na-meet yung tatlo na requirements dyan, especially yung dalawa, yung foot peg, uh, kayang abutin, dahil nakakayakap sa driver, tapos uh, may suot na standard protective helmet, ay pwede na po yan, ina-allow po yan ng ating batas. Alright? So sa mga rider dyan, kumbaga nag-aangkas ng mga bata, uh, handaan nyo po yan palagi. O di ba mga koys, nabanggit ko kanina, dalawa yung batas na yan. So yung isang batas ay yung Republic Act eleven two two nine. Ito naman yung tinatawag na Children's Safety on Motor Vehicle, mga koys. Kapaloob sa batas na yan, mga koys, na kung halimbawa ay nagsakay ka ng bata tapos uh, siya ay nasa twelve years old pa lamang or maaaring mas younger pa sa twelve years old, kinakailangan, mga koys, na meron siyang child restraint system o yung C R S na tinatawag. Aprobado dapat ito, no, under section eleven, at pagkatapos ay nakasunod or aprobado rin sa ating D T I, mga koys, no. So kailangan yan, mga koys, no. Kung halimbawa naman na malaki siya, no, yung bata, halimbawa hindi pa siya twelve years old but mayroon na siyang sukat na one hundred fifty-nine centimeters or fifty-nine inches in height, no, mga koys. So exemption siya sa batas na yan. Ano pa ang ibang tanong natin mga koys? Pwede bang isakay sa four wheels mga koys yung bata na below twelve years old doon sa passenger seat, doon sa harapan? Bawal yan mga koys, ipinagbabawal yan ng Republic Act eleven two two nine. So tandaan po yan. Yan ay child protection on motor vehicle. Yung isa naman ay children's safety on motorcycle. Tandaan ninyo mga koys na yung mga batas na yan ay ginawa para sa kaligtasan ng mga bata at siyempre para rin sa kaligtasan ng mga nagmamaneho at iwas abala kung alam mo yung batas mga koys, no? Isa pa ito sa mga kadalasan na excuse ng mga magulang dahil walang pampamasahe, no? Which is understandable naman, but legally speaking, no one is above the law. Uh, ignorance of the law excuses no one. So kaya naman tayo nagba-vlog or nagko-content mga koys para naman malaman ninyo na okay lang mag-rants sa social media or makipagbangayan kung factual naman palagi yung ating pinagbabasehan. So tandaan nyo lang palagi na sa kalsada, ligtas at laging lamang ang may alam. This is Kuys Tony. Ride safe mga koys.